Naaresto ng mga operatiba ng District Special Operation Unit ng Southern Police District ang tatlong Chinese national matapos na ireklamo ng Pinay na ikinulong ng isang linggo at molestiyahin ng tatlong sospek sa may Hongtai, Alabang Zapote Road, Almanza Uno, Las Piñas City. Matapos na makatanggap ng reklamo mula sa biktimang si Fatima Balais de Paz, agad na nagsagawa ng operasyon ng D S O U ng Southern Police District pasado alas onse kagabi. Pagdating sa lugar, nagpositibo ang tatlong Chinese suspect na nakilalang sina Xiao Kai Fu, twenty-five years old, Chen Dongshen, twenty-six years old, at Wang Longlong, twenty-six years old. Matapos arestuhin, itinanggi naman ng tatlong Chinese na sila ay POGO workers sa kabila ng Hongtai, kilalang lugar ng mga Pogos. Napag-alaman din na ang biktima ay dating housekeeper ng mga sospek. Naharap naman ng tatlong Chinese national sa kasong serious illegal detention at act of lasciviousness. Ang naturang hakbang ng mga otoridad ay bahagi ng programang SAFE N C R P O sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE S P D sa pangunguna naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Crapa. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.